So yun guys, tapos na ang ating framing ng partition. So metal slug, blind rivet na ginamitan ng riveter. Yung distance every two feet. two feet yan guys. Tapos dito, dito ilalagay yung amba ng pintuan. Ito yung pintuan ilalagay. Tapos ilalagay na ito guys, hardiflex para sasalpak na lang.
Dito, dito, dito tayo kukuha ng poste na to. Kaya lapis. Ano kaya pala yung ano, kung yan ay ipauso ni ano, no? Marcos, no? No? Kailangan ipauso ni Marcos.
So yun guys, na lagyan na natin ng partition gamit ang metal stud at naikabit na rin natin ang pintuan. So nag-decide ako guys na huwag nang tapusin at ipagpaliban na kasi malapit nang mag New Year. Baka dito kami abutan ng New Year. So nag-O T naman kami. So sabi ko balikan na lang natin kasi may mga pamilya din. So explain ko lang yung mga ginamit na materyales.
Metal stud guys. Ah, uh, metal stud ang ginagamit pag partition. Yung iba metal paring, pero kadalasan gumagamit ng metal paring uh, sa ceiling. Pero yung iba talaga gumagamit ng metal stud. So ang, ang ginawa namin pag-install sa metal stud guys ay every two feet mayroong vertical at mayroon ding horizontal. So dito, imbes na kuhain namin yung gitna kasi alanganin na rin siya, kinuha pa rin namin two feet kasi may tatamaan siyang Meralco or yung line ng outlet. Tapos amba, amba tapos pintuan, tapos to, hindi ito kasama pag binili mo to eh, hinges. So yun, pinakabit ko na, sabi ko uh, ikabit na rin para hindi na rin siya nakaharang, para naisasara pag gusto natin isara. So yun lang guys ang ating bagong vlog ngayon at medyo matagal na rin tayong walang vlog. So ganyan siya kaganda guys kapag natakpan na siya, no? Ah, uh, yung framing pala nito guys, ito black screw, ginagamit to para dito. Pero yung sa framing niya, rivet. Gumamit kami ng riveter. Katulad nito guys, yan. Blind rivet yan. Uh, mayroong ginagamit na na tools para mai mailagay yan. Yan yung blind rivet. Tapos gumamit kami ng barena para mailagay yung mga eto, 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 black screw. Yan. So yung dito sa ano, sa amba, naglagay kami ng mga kahoy diyan. Sa sa loob na neto may kahoy pero hindi siya diretsuhan. Uh, may ilan-ilan lang kasi tatama siya eh. Tatama siya sa ibang part. Ginawa lang namin paraan. Ito, ito halos halos buo kasi dito yung dinadala, dito nagdadala yung, or dito yung nagdadala ng pinto. Kaya halos buo yung kahoy na ipinasok lang namin. So yung kung may makita kayo dyan na parang punch list niya kasi nagmamadali na rin kami, pwede namin i-repair yan after na ng New Year. So hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Kung nagustuhan nyo